Alam po natin yan na ang mga OFW ang bagong bayani natin. Pero sa pangyayaring ito, mukhang sila na ang nagiging bagong pulubi ng ating bansa.
Mr. Senator Raffy Tulfo, sana po ay matulungan nyo kami rito. Gusto po namin makauwi, napakahirap po ng sitwasyon namin dito. Halos wala po kami makain.
Justin, nasaan kayo ngayon?
Apo. Nandito po kami sa accommodation ng sponsor namin, yung Petromin po.
Okay.
Dito po kami nakikituloy pansamantala.
Okay. Kailan pa kayo dyan?
Bali, ma'am, two cases po kasi kami. Hindi po kami parehas ng case.
Okay.
May forced exit, may end of contract po. Kami po, mga end of contract, October and November pa po. 2 years lang po kaming na end of contract no October and November.
Okay. Nung nag-end kayo ng October, November, buo ba ang mga sweldo ninyo? Nakuha ninyo?
Hindi po namin nakuha yung pending salary namin October po.
Benefits ninyo? Wala din.
Hindi rin po nakuha.
May contact kayo sa inyong agency?
Meron po, ma'am, kaso hindi na siya nagre-respond sa amin.
Okay.
Ang tagal na po.
Matagal na. Kailan ninyo huling nakausap ang agency ninyo?
Siguro, ma'am, January, last na nag-reply po sa akin.
Okay. Ang agency nila, Shari, ay ang Skylines Manpower Solutions, Inc.
No, January.
Actually, na-contact natin.
Nag-message po, good day.
Oo.
Thank you for reaching out. After careful consideration, we've decided to decline the on-air interview request at this time. We've already been working closely with MWO, POLO, and OWWA to share and receive relevant updates. Our representative is currently in Saudi Arabia to address this matter. Yun lang po ang reply po nila sa amin.
Sa mga tauhan mismo, sa mga na-deploy doon, January pa ang last nila na communication. Dito ba sa mga kaanak, meron ba kayong nakausap galing sa Skylines Manpower?
Lagi ko pong kinukulit yung Skyline, meron silang napagkasunduan sa Polo regarding sa food allowance.
Okay. Mhm. Mhm.
Eh, pero ayaw po nila ibigay. Hanggat di po ako kinukulit yung Skyline,
Mm. Meron na bang balita tungkol dito?
process pa lang daw po, ganun po ang laging pangako po eh. Kung hindi pa po kami mangungulit, hindi po nila ibibigay yung napag-usapan nila sa Polo.
Okay. Okay. So sa ngayon po, saan kumukuha ng pangkonsumo ang ating mga OFW doon?
Ma'am, yun nga po, yung iba po, bigay-bigay ng mga kasamahan po nila.
Mga kaibigan, mga kakilala na nagtatrabaho sa ibang Opisina.
Opo, mga kaibigan po nila, ng mga Ito lang po, nung kinulit ko nga po, meron silang food allowance sa 300 riyals.
Mm-mm.
Yung apat lang po na nagrereklamo dito sa Pilipinas, ang binigyan ni Mas.
Oh. Eh kung hindi nagreklamo, bakit? Hindi ba magugutom yun?
Yun po. Yun nga po, selective po siya, selective.
Okay. Attorney Sherilyn Malonzo, 29 po ito na naipit doon. Apparently, the company itself, the Petromint, is still active.
Yes.
Tama. May mga tauhan pa rin.
Yes po.
Pero end contract, itong 29 na ito. Ang tanong ko, ma'am, bakit?
Okay, actually po, dapat talaga pag finish contract na po, no, babayaran pati mga unpaid claims kung may unpaid salary pa.
Mm-mm. Mm-mm.
So, kasi po eto kanila lang po namin to natanggap, no, although pagkatanggap po, nag-coordinate na kaagad po kami, no, sa MWO natin sa Riyadh.
Yes.
And then may binigay naman po sa amin na feedback po na recently daw po may nagpunta daw po dun sa OWWA Riyadh, no?
Yes.
MWO Riyadh po.
Mm-mm.
Noong March 26, 10 workers po were given po food and hygiene kit. And then, ang ginawa na rin po, inaksyon na ng MWO Riyadh po yan dahil nga po, dapat nga matagal na po nila napauwi yung ating mga kababayan. Kaya nagpa-issue na po sila ng notice to repatriate nag-issue na po sila ng notice to repatriate.
Mm-mm.
Ang ibig sabihin po niyan, if within a certain period of time na ilagay po doon na ating MWO Riyadh ay hindi pa rin po sila pinauwi at ipinasalitate ang kanilang repatriation, then they will be temporarily suspended po. So yan po ang ibig sabihin ng notice to repatriate, Attorney Aina.
Okay.
And then yan ang kasalukuyan na binigay sa aming status. At etong PRA daw po is trying to coordinate with their company.
Mm-mm.
Kaya lang uncooperative or unresponsive po, no, itong kanilang employer or yung kanilang company. So, but syempre, kahit naman po unresponsive yan, there are a lot of legal remedies pa rin naman po na available po, no, para po sila ay makauwi at kung meron pa sila mga unpaid claims po, and of course, no, our MWO Riyadh will help po facilitate it.
Mm-mm. Yes. Mapauwi.
Ngayon sa pagkain po nila, tinatawagan po namin yung kanilang PRA here, no, para asikasuhin po at bigyan ng enough food provision yung ating mga kababayan while pinapacilitate nila yung kanilang repatriation.
Mm-mm.
But rest assured, Attorney Aina, as always po, no, we will closely monitor this at para makauwi na rin sila at hirap na hirap na rin sila dyan sa accommodation.
Yes. Justin, meron na bang ganon? Yung tinatawag na biometrics o yung fingerprinting?
Hindi po fingerprinting.
Ay, sorry, fingerprinting.
Ay, wala pa po, ma'am.
Justin?
Wala pa po kasi
Wala pa, hindi pa sila umaabot doon.
Wala pa.
Sige po, Attorney Aina. Rest assured po sa ating mga kababayan po, no? Unang-una po, yung provision for food nyo po.
Yes.
Dahil kung hindi po, ipapasuspende na po yan ng ating MWO Riyadh. Kumilos na po sila legally regarding this matter po.
Okay.
Kasi nga, despite po ng coordination po at ginawa naman po ng ating Migrant Workers Office po dyan ang kanilang trabaho, no?
Okay. MWO. Oo.
At para matulungan sila, napaka-uncooperative po kasi nitong employer. But of course, part naman ng kanilang pag-uwi, syempre ang exit visa.
Okay.
Kaya kailangan ito po yung madaliin po. No? Kung wala naman sila mga travel ban or any immigration penalties or whatsoever, ay dapat madali lang po sila mapapauwi.
Oo.
Kasi valid pa yung license ng Philippine Recruitment Agency, Attorney Aina.
Si Skylines.
Pina-check ko ngayon.
Oo.
Opo.
Ma'am, ask ko lang po kung sana po makukuha po ba lahat ng benefits nila?
Oo. Mm.
Kung halimbawa po sila ay uuwi na.
Dapat po isettle po lahat ng claims na sa MWO po natin.
Okay.
And of course, dahil uncooperative sa employer, marami pong ways eh. Depende po if they still wanted to pursue po, no? Meron naman po tayong pwede isampa sa Ministry of Labor po dyan para po dun sa mga labor claims nila.
Mm.
Or if they wanted to go home na at wala namang salary sa pinag-uusapan natin na benepisyo na tinutukoy po ninyo, meron tayo joint and solidary liability, then we can pursue the PRA po, no?
Okay. Mm. Mm.
And we can conduct SENA.
Okay.
Pero aalamin po muna natin, Attorney Aina po, no, yung kanila pong kaso.
Oo.
Kasi po, ito kaka-endorse lang kanina, so I wanted to investigate further po, bakit po ba sila po tumatagal. But rest assured na hindi namin to titigilan hanggang makauwi po kayo at makapiling kayo ng inyong mga mahal sa buhay na nandyan sa studio ngayon ng ni Sen Tulfo.
Oo, yun na nga. Kasi November pa. Pamilya. Yes.
Salamat, Attorney.
Thank you, Attorney Sherilyn.
Ma'am, kasi po may nangyari po regarding do sa anak ko po at saka yung mga kasama niya.
Mm. Mm.
Nag-uusap po sila sa Polo.
Okay.
Pinapirma po sila doon ng paper na ang sabi ni Mas,
Okay. Sino po si Mas?
yung boss o foreign po nila, sabi po ng Mas na hindi na daw inilagay doon sa sulat na hindi na nila hahabulin yung pending salary nila at saka yung benefits.
Foreign. Ah. Ay.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Yusek, magandang hapon po sa inyo. Yusek Bay, so there is some kind of a waiver na pinapirma sa kanila. Is this even legal?
I have to verify that with our migrant workers office in Riyadh, what has been signed.
Okay. Okay.
Kasi at this point, ngayon ko din lang nakukuha yung fact, listening from dun sa ano natin dyan, yung sa kamag-anak ng ating OFW.
Yes. Mga kamag-anak. Mm.
One would be, we have to get the fact first. Ano ba yung pinag-usapan sa MWO Riyadh?
Okay.
If there was any arrangement, ano ba yung naging arrangement at ano ba yung pinapirma?
Okay.
Second would be, Tungkol sa benefits, any Filipino worker naman, kung hindi niya makukuha ang benefit while still, ideally kasi the benefit should be given or issued to them or granted to them while they are still on site.
Yes. Yes.
Now, assuming hindi nila makukuha, we have our legal retainer.
Okay.
They can issue, nandiyan naman sila sa Riyadh, pwede sila mag-issue ng STA at ang ating legal retainer ang magre-represent sa kanila. So, I am just giving an overview of how things would
The process. Oo.
transpire, absent the exact facts of the case and the details.
Oo.
Ngayon, halimbawa lang kasi na may travel ban because we really do not know ano ba yung sitwasyon nila at bakit nagtatagal.
Yes.
Kasi there must be a reason bakit nagtatagal. Kasi kung November pa yan, nandiyan, na nag-finish contract, kung November pa, bakit hanggang ngayon ay hindi ma-set ang claim?
Mm. Oo.
So, hindi, I wouldn't like to presume kasi maaring nag-file ng case ang ating mga kababayan and it's an ongoing case, or maaari ding, kasi kuminsan, pag nag-file ang ating kababayan, tinatapatan din ng another filing ng employer.
Ng employer.
So that's one thing we have to check.
Okay.
Now, insofar as they are still in the accommodation, so I would like to believe na kasi hindi ka kahit nag-file ka ng case, ideally you should still be in the accommodation. Otherwise, sabihan niya ng absconding.
Oo.
Now, dun sa ano yan, yung pagkain, if there's lack of provision like food, and then also if kailangan ng medisina, kung merong may sakit, or such other basic provisions, then our migrant workers office, sige, actually, pwede na talaga natin paano sa PRA, sa Philippine Recruitment Agency, pero kung hihintayin pa rin natin yan, they can augment, but at the same time, our migrant workers office can do provide the necessary provisions.
Yes, ma'am. Justin?
Po, ma'am.
Oo. Nag-file ba kayo ng kaso? Kinasuhan niyo ba yung employer ninyo?
Yung iba po, ma'am, nag-file ng kaso.
Kailan sila nag-file ng kaso? Nung nag-end contract na or habang may kontrata pa?
This month lang.
Ah, ngayon lang.
Pinorse exit po kami, itong February 28 lang po.
Mhm.
Tapos binigyan po kami ng clearance na yung makukuha namin yung 3 buwan na pending po namin at saka yung end of service benefits. Tapos sinasabi doon na ibibigay doon tayo magsesettle sa polo at pipirma at saka ibigay yung pera. Hanggang umabot na lang po ng itong petsa, mag-isang buwan na po.
Wala pa din.
Wala pa po din.
But in any case, nailahad natin ano, at ang maganda nito, nakaabot na sa ating OWWA at kay Attorney Sherilyn Malonzo at no other than Usec Felicitas Bay ang sitwasyon. And coordination with the MWO, at least unahin muna natin yung kalagayan ninyo, pagkain.
Yes, ma'am.
Very basic na necessity yung food. Justin, tanungin ko lang, yung accommodation na yan, kanino yan? Sa employer nyo pa rin o iba na?
Sa Petromin po, ma'am.
Ah, sa Petromin pa rin.
Petromin siya.
Okay, so tama, Attorney Sherilyn and Usec Bay, they are still within the employer's accommodation center. Nandoon pa rin sila. Ang cases naman po, ma'am, merong nagkaso but only those na finorced exit and only this month, bago lang. So it remains to be answered kung bakit ang employer hindi maproseso yung exit nung talagang nag-end contract na as of October and November of 2024.
Okay.
Ma'am, kasi po ma'am, nag-file po sila ng case po kasi ano, nagsalita po kasi si yung ano, yung dun sa HR po nang nagsalita po siya na ano, bibigyan ko kayo ng ticket at basta hindi nyo na habulin yung pendings nyo.
Pauuwiin na lang basta ng walang sweldo na hindi...
Oo, yun po yung sinabi. Tapos as in, code lang po sila tapos wala na po silang ano, verbal po.
Ah, okay. Ay, dapat talagang... Pero verbal lang yun. Walang written yun na ano.
Wala po.
Okay.
Pero
Pero baka mamaya ito yung sinasabi nga na pinapirma sila. Hindi natin sigurado, no?
Jem?
hindi po.
Oo. So, tama yung ano ni yung ang call naman ni Usec Felicitas Bay is for us to investigate para makita rin nila kung ano ba talaga, kung merong pinirmahan, iba-ibang sitwasyon.
Jem.
Lagi po silang pinapaasa kaya po yun, parang nawalan po sila ng choice. Nag-file sila ng kaso kasi natakot din sila na hindi na nila makuha yung mga dapat sa kanila.
Okay, so under duress sila na nag-ano.
Opo.
In any case, sasamahan namin kayo, ha? Sasamahan namin kayo sa DMW at sa OWWA para ma-process na ang pag-uwi. Kasi kayo yung merong detalye nung mga kaanak ninyo. And para mas closer ang coordination.
Gusto lang po namin silang makauwi ng maayos, sana po sa madaling panahon at makuha nila yung kanilang dapat makuha na benepisyo, kung ano man yung mga pending na salaries nila. Alam po natin yan na ang mga OFW ang bagong bayani natin. Pero sa pangyayaring ito, mukhang sila na sa akin lang po ang nagiging bagong pulubi ng ating bansa.
Gusto ko na po siya makauwi. Opo, Nay. Miss na namin siya.
Okay lang ako dito, ma. Okay lang po ako dito.
Yan.
Oh.
Natiyatiyaga pa naman. Mama, mag-ingat ka lang dyan parate. Natiyatiyaga pa naman dito, kaya pa naman gawan ng paraan.
Ilan taon ka na, Dave?
Mag-iingat ka din.
28 po.
23. Una po ba itong pagkakataon na ma-deploy abroad?
Unang trauma ko po to.
Unang trauma. Lakasan ng loob, ha?
Konting tiis na lang po.
Ayan.
<laughs> Makakauwi ka din.
Sige.
Konting ano lang, tiyaga na lang. Makakaraos din naman. Nandiyan naman si Sir Raffy Tulfo na handang tumulong sa amin. Kaya tiwala lang.
Lahat po ito, schedule po natin yung pagpunta po natin. Siguro next week po, sasamahan po kayo ng reporter ni Senator Raffy sa DMW and OWWA. Yun nga po para maproseso na po lahat. Babalitaan na lang po namin kayo para po dun sa mga pag-uwi po nila. Maraming salamat po at mag-ingat po kayo at asahan niyo po na ipoproseso po namin ito sa tulong po ng DMW and ng OWWA, no? Sa madaling panahon. Salamat po mga sir at mag-ingat po kayo. Salamat po.
Maraming salamat po, attorney, ma'am.
Maraming salamat po.
Laban lang, laban lang.
Salamat.